Mga kainsan, may natanawan po tayong lansones din eh. Ay wari kay ano po ay hitik sa bunga ay. Kami po nagtatanim ng gabi. Yan, toy. Magandang hapon.
Magandang hapon po.
Ako'y nagpasama po at baka mamaya makasalubong po kami ng anliig ay ganggalibro. Ay, King Cobra. Kaya ako ito'y pag napasok na kaganda, nagpapasama na ako. Tamo ito'y ang niyog ari oh. Ay, ang gaganda na.
Kulang lang sa tabas.
Mm. Eh. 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 Utoy. Maigi na po si Kaagrit. Yung pong nakagat ng ano. Nahanap ba ito yun? Aba.
Ayan.
Ari.
Ayan. Saan Di.
Saan tayo dadaan din eh? Pugong na pugong.
Diyan.
Ha?
Hahawan. Diyan.
Din eh. Din eh. Kiraan po. Talaga pong ari dapil na dapil sa lansones. Ayun oh, apakadaming bunga utoy. Hahawanin ko lang po yung puno. Ari utoy. Din eh. Hitik po sa bunga ay. Yun, dalawang puno. Apakakapal ng bunga. Ano utoy? Aba. Ano utoy? Paano pag ano din eh? Ha? Ah, kainaman po ang pagsuot. Eh, eh. Pupuntahan po namin yung puno ng lansones. Eh. Ba. Ano ko lusot ito din eh?
<laughs>
Ha? Din sa kabila.
Di niya.
Nakabuta, kinagat na may sa kamay. <laughs> Ano? Ano doon? Oh, may niyog pa pong isa oh. Ah, grabe. Nakakatakot po din eh, ano? Ahas tulog. Ah, tama naman po oh. Ah, ah.
Ayun, utoy. Narating ko na ang puno.
Yan.
Ito. Mamaya-maya po tatanim kami ng gabi. Yan, utoy. Oh. Tamang bunga utoy ng isa. Oh. Yop yop. Ah. Ayun, ito, nakita natin. Ha. Oh. Tanaw po namin kanina yung daming bunga. Ari. Ah, ah. Sino magaling umakyat, utoy? Meron pa daw po dito ng napakalaking puno doon sa labak. Kaya laang po ay hindi namin mahanap pa. Kahit po paliparan ko ng drone ay hindi ko makita. Eh, siguro po nakain na ng baging. Ari po ang nasilya pa natin ng drone. Ah, ito. Ay, wari ko ito eh. May ilang dekadang hindi tinatabas ano?
Hmm.
Ha?
<clears throat> Gubat na gubat eh.
Baka may 5 taon kaya.
Baka
Ito po ito sa ating bagong area po. Sa bundok. May hinaharap pa po tayo dun. Papaliparan po natin ng drone bukas. Wala, hindi na po natin maano. Baka natabunan na rin po ng baging. Ay, are. Malalim sa taas na mo.
Kita.
Oo. Ayun oh. Kita kaya.
Kita po yun.
Yun. Oh. Buwig-buwig ah. Yan.
Oo nga.
Aba. Ay kaya ang ay kita'y langit. <laughs> Langit na ay pagkakatayog-tayog po. Oh. Aba. Oh. Aba kaya naman pong puno ari. Ari isa naman. Yan. Oh, mabunga din yung taas. Yah, nahawan din mga kainsan. Ang nakahawan ko ay paa na po. Niyayakyak. Pagkadami po ng bunga na rin isang ari. Ari oh. Oh, ito wala nalaglag.
Ayaw.
Ah, oh. Eh, marami ito. Aba. Kaya lang ay pag-akyat utoy.
Hindi makita.
Ha?
Hmm. Taas ay.
Pag-akyat anong?
Hmm.
Ari. Ah, hawakan ko rin isang ari. Ah, gigil na gigil ay. Hmm.
Mga kaisan, magandang hapon. Kami naman po ay ano, magtatanim po ng gabi. Dini sa kaputol po. Paano tapos na natin tamnan ng niyog. Gabi naman po kami, gabi. Tatamnan po namin ng gabi. Gabi ho, gabi. Maigi rin po. Pampakaang. Kagandahan po din eh. Ang lupa po ay ano, yung ang tawag nun,
Kuya So.
buyaso. Ano to eh? Ah. Kaya naman pong gabi. Ah, tamo to eh. Parang inarado. Sayang naman po. Yah. Lumaman ka ng maigi ha. Ano to eh?
Hindi natin na rin.
Ha?
Hindi naman na maraming marami. Kung may maano.
Para po kami may maanay.
Ito pala yun.
Iba. Yung ba yung puting uti, wag na yun.
Dito lang ako kumuha.
Oo. Ayos na yan. Kaya hanap na doon sa Ilaya. Nanguha naman po kami mga kaisa ng pananim ni Nautoy. Kami pong tatlo. Tatanim naman po. Ah. Ako'y magtitinilas ulit. Hawa na naman po din yung mga kaisan. Pag lang napunta kami sa gubat, nag-aako'y nagagana rin. Akit po ako'y malulumpo po ay. Ang init. Ano to eh? Mm-hmm. Ah. Ang dami. Ah. Tatanim po din eh. Habang gabi.
Mga kaisa, nakakain din po ito ano.
Mabuti.
Oo. Yan na nga. Nasa ito ating patik.
Pero,
Tatanim naman po si Utoy. Tayo po ang magdudukal muna. Halili po kami. Hindi talaga sanay akong may buta ay. Oo, sana yan din.
ano, hindi mo.
Ha?
Ako hindi rin magkaigi.
Pero hawa naman din eh. Walang ahas ano.
Wala ako.
Wala sa inyo Utoy ube.
Wala ako.
Gusto ko rin itanim ube. Bye bye tabi Utoy.
Pagapang.
Pagapang. Maganda rin ay ube. Hahanap pala ako. Mga kaisan, baka po sa inyo may ube ha. Ako po'y bibili. Yan. Hahanap ulit tayo ng binhi. Ano Utoy? Hahanap po ulit kami ni Utoy ng binhi. Yan si Utoy. Kakaunti na ano Utoy.
Mabuti na.
Yan mga kaisan. Arit po ang mga stock nating kawayan. Dito po lagi may nalagitik. Yung ano, lagi nagpupukpok. Napapakinggan sa video Utoy ay. Ito. Yan. Mga stock po natin kawayan yan. Yan po ay pakalawak po nito. Puro kawayan naman po yan. Kaya lang ay hindi po natin yan kikibuin. At yan po ay pag may paggagamitan tayo pagdating ng araw.
Malalaki.
May stock na tayong kawayan. Ano Utoy?
Magaganda po malalaki.
Oo. Pati yan po, kawayan. Sagana-sagana po tayo. Ilang puno Utoy? Yan, hanggang labak, kasama yan.
Ang dami ho.
Kukuha po kami ng binhi. Kulang pa po yung aming pananim. Yan, mga pang-stock lang natin Utoy. Pag kayo magbabahay, oh. Gusto ninyo mga kawa-kawayan, edi.
Ayan.
Yung mga pang ano Utoy, pantaas.
Maganda po pang gawa sa kubo.
Kubo. Kaya hindi natin yung kikibuin.
Pansahig.
Gagamitin natin pagdating ng araw. Hindi na tayo tutoy bibili. Yan, hanggang dito yan Utoy. Ari. Yan. Kasama pa yan.
May ano naman po pala oh.
Hmm?
Mayroong agwa. Ayun, may saba.
Oo, yan, hanggang di yan.
Ah, are pala eh. Ah, ganda rin pala din yung maligo. Ganda ng spot din, oh.
Yung may malalim po ah.
Saan?
Doon. Doon sa baba.
Ay, oo.
Nakakatakot lang sobra.
Daming pako, oh.
Ayun.
Yun ang gabi.
Ayun, sa kabila.
Dadalwa. Ta, hindi na tayo ito. Bago makagabi, ano mga kainsan. Ah, sa Lunes na uli. Ano ito, baso? Ate po ang tinam na namin ng gabi. Malawak-lawak din ano ito eh. May gabihan na tayo. Wala pa tayo baling huyanan. Tsaka pinya.
Sa kabila.
Yan, paboril po. Pinya. Pwede rin ito pinya. Saan tayo kukuha ang binhi ng pinya, no? Makakabili po kami, hahanap. Pinya po. Yun na lang ang mga pananim natin pag ngayon tag-ulan. Tsaga-tsaga lang po. Tao to'y bukas na uli. Toy. Ah, Lunes na pala uli, bukas ay linggo, pahinga. Ah, mga kaisan, diklim na. Pauwi na po kami. Ah, mga kaisan, magandang gabi. Tayo po ay mga ngatang. Yan, kasama ko po si Utoy. Toy. Hana, higa ba? <laughs> Yan, si Utoy po. Oh. Toy, ano kaya makaraming huli?
Sana naman, makarami.
Yan, si Utoy.
Water industry.
Awan kung papapartito si Kuya Pago ay.
Papunta rin po din eh.
Oo, marasa kasi na Jerry. Marami, mamaya po ay marami kami. Sinakambal po ay nasa gitna na. Doon. Nasa gitna na sila. Inabot pa tayo mga kaisa ng malakas na ulan. Sana po ay tumigil. Wala din sinakambal eh. Ay baka yun nasa dulong yun oh. Nalabo po ang tubig. Ay. Yan no.
Tol, ikaw mo ba yun, tol? Tol. Ang daming huli, isang puno. Ay pala si kuya.
Kakaunti din, no?
Kuya. Ayun pala, maraming huli kuya.
Yeah, relax.
Ah, ayan si kuya po.
Nalabo na, madami na.
Toy. <laughs> Marami din pala kayong huli, utoy ah.
Oo, kanina pa po.
Ah, anong oras kayo pumunta po dito?
Ano, alas 10 yata.
Ah, inyo pala yung tricycle doon.
Hmm.
Ah, kaya pala sabi may tayabasin daw doon. Ay, ito eh. <laughs> Pauwi na po kayo.
Ay, awan nga, at na, para pala ka na, nalalabo naman.
Oo nga po, labo na.
Baka pauwi na. Yan.
Pauwi na po.
Tinitiksal ko na pati, naninipit ay.
Kaya nga.
Ito ko pa ang gamit tong.
<laughs>
Itong naman tong. Itong ganda, ang haba.
Ayun, maganda.
Kahit ganun ka sa lukot na crabs.
Kaya nun, ano?
Kami maya-maya po, iikot pa kami sa pailog.
Oo.
Tao to eh. Sa Bakawan naman po, Bakawan, titisting kami.
Adya sa Bakawan.
Oo.
Tayo po pala maagap ano.
Ala, tara po.
Hmm?
Okay. Dini po muna kami.
Oo, hala, sige.
Oo.
Abo yun, bumalik na rin kuya sila po.
Hindi.
Ilan kayo?
Oh, para kayo nahuli ito eh.
Meron din.
Eh, kayo sinundan namin sa kawayanan ah. Ah, sa dulo. Sa Bakawan.
Ay, tumalon yung kabkab.
Kaya.
Ayun pala, utoy huli oh. Ayun yan.
Tira yan. Ay,
Ah, marami para utoy ah oh.
dami rin oh. May dalawang pampasalubong na uang.
Umang.
Umang. Sa bagungon.
Ah, lahat pala ano.
Kanina niyo po dadalhin yung umang.
Eh, ilang pirasong umang.
<laughs> Marami rin. Lahat na. Ay, utoy, katang, utoy.
Marami oh.
Isang hipong urong.
Ay, nakahuli ka na mga tawag yun.
Malaki pala nung hipong yun, ano?
Marami din ah.
Oo nga.
Hmm.
Hipong urong.
Ay, damo ko.
Ay, nakakain yan ah. Nakakain gayaan.
<laughs>
Tulog kami sa Bakawan ay. Ayun oh.
Nakakain po yun, napapanood.
Aluhipan.
Alo, Pia.
Napapanood ko po sa vlogger.
Alpihan.
Ay, oo, kinakain yan. Bulaso. Bulaso ito. Saan mo tinawag huli ito?
Sa Bakawan. Sa Bakawan. Ah.
Bulaso ang tawag di yan.
Susuot pa nga sa ugat.
Kinakain talaga yan, bulaso.
Hindi, nagpapatay-patayan.
Bulaso. Masarap ito, parang hipon.
Yan.
Scorpion.
Yung iba din ay dampot ko na. Yung mababait.
Oo.
Mas malaki pa yung ulo kaysa katawan ah. Yun nga ang malasa lang doon ay yung ulo. Wala.